Hello mga katumbling! Welcome to Shoeless Balibago Branch. So for today's video, bibili po tayo ng sapatos. Pero bago ang lahat, kung nagtatanong po kayo kung saan po matatagpuan yung physical store nila, well, located lang po ito along MacArthur Highway. Sa tapat lang po yan ng Caltex Gasoline Station, which is malapit lang po sa Astro Park or Bayanihan Park. Don't worry mga katumbling kasi madali lang po itong makita kasi malapit lang din to sa kanto ng Mountain View. So ayun na nga mga katumbling, pagpasok mo pa lang dito sa physical store nila, masasabi mo talaga yung place, super ganda talaga, super linis, maaliwalas, at saka very welcoming. And ang maganda pa dito, yung mga items or mga produkto na binibenta nila, super organized at masasabi mo talaga na may quality. So mga katumbling, kung meron man kayong mga damit na gustong bilhin or specific items na gusto nyong bilhin, itry nyo po dito sa Shoeless Balibago Branch. Meron po silang mga pangbabae, may panlalaki at pwede rin pang unisex. Meron din po silang mga items dito na pwede mo magamit pang formal, pang semi-formal, pang gala, or pang forma. Pero kung medyo athletic ka naman at hanap mo talaga yung pang sports, meron din silang mga items dito na binebenta tulad po ng mga jersey at mga shorts na pwede mo magamit pang basketball. Pero kung medyo health conscious ka naman at naghanap ka ng mga produktong pwede mo magamit habang nag-e-exercise or nag-gym, meron din po sila dito. Anyway mga katumbling, kaya nga pala ako napadpad dito kasi gusto kong bumili ng sapatos. Gusto ko talagang matry kung maganda ba yung mga sapatos na binibenta nila dito. Pero mga katumbling, take note po ha, lilinawin ko lang sa inyo, hindi talaga ako nagsasapatos, as in talagang hindi ako mahilig sa sapatos. Well, nung nag-aaral naman ako, nagsasapatos naman ako kasi kailangan sa school, di ba? Pero kung tatanungin mo ako kung magsasapatos ba ako kapag aalis, pagpupunta ng mall, paggagala, or kung may pupuntahan man, hindi mo talaga ako mapapasuot ng sapatos. Mas gusto ko pa nga na nakatsinelas lang or nakapambahay kapag umaalis. As in talagang hindi mo ako mapapasuot ng sapatos. Napakasimple ko lang at hindi rin ako mahilig pumorma. Low profile. Ang importante lang naman sa akin is komportable ka sa mga sinusuot mo kesa naman sa nakaporma ka, nakasapatos ka, tapos wala ka namang pera. Charot! Charot lang po, masyado naman kasi kayong seryoso. Anyway, ito na yung pinakahinihintay ng lahat, yung mga sapatos. Well, dito naman sila nakilala. Ito yung pinaka-trademark nila, kaya nga tinawag na Shoeless, diba? So, ito na nga mga katumbling, nung nakita ko na yung mga sapatos nila, grabe, ang ganda talaga, ang gaganda ng mga styles, yung mga designs, super bongga talaga, as in talaga mapapabili ka. Pero syempre, kailangan mong i-check yung budget mo. Kung hindi kaya, wag ipilit. So again, mga katumbling, lilinawin ko lang po ulit talaga, uulitin ko lang po sa inyo, hindi talaga ako mahilig sa sapatos. Pero naisip ko lang lately na bakit hindi ako mag-collect ng mga sapatos. Kasi nag-start na po ako mag-collect ng mga caps or ng mga sombrero. Why not sapatos naman? Pero Malaki talaga yung kakailanganing budget para makapag-collect ng sapatos, di ba? Alam ko mahirap, pero itatry pa rin natin makapag-collect ng mga sapatos, di ba? Siguro sabihin na natin mga ten pairs or twelve pairs of shoes, pwede na yun, di ba? At least meron tayong collection. Tapos pag nagka-jowa tayo, syempre tatanga-tanga tayo, ipamimigay natin lahat yan. Charot! Pero alam nyo ba mga katambling, nagulat talaga ako dito sa mga sizes ng sapatos nila. Ang lalaki, wala man lang nagkasya sa akin. Ang lalaki talaga ng mga paa ng mga lalaki, no? Sana kung gaano kalaki yung mga sizes ng sapatos nila, ganun din sila kadaks. Charot! Pero buti na lang talaga mga katambling, meron nagkasya sa akin na size. At ngayon ko lang talaga nalaman yung size ko ah. Nasa eight point five to nine yung paa ko. Grabe, di ba? Pang Disney princess pa pala yung paa ko. Pero yung mga naka-display po dyan, yung mga nakikita nyong sapatos dyan, karamihan sa mga sizes nila dyan is eleven. Kasi yung chinecheck ko talaga yung mga size eh. Tapos yung pinakasagad nila is size twelve. So, panghalimaw talaga. So, kung malalaki talaga yung mga paa nyo, pwede kayo dito. Kasi hanggang twelve po yung pwede nyong makitang sizes dito. So, ayan mga katambling, after how many years na paligoy-ligoy, sa wakas nakapili na ako ng sapatos. Imagine, five o'clock ng hapon ako pumunta dito. Tapos uuwi pa lang ako kung kailan magsasara na yung store nila. Anyway, ito nga pala yung sapatos na pili ko. Napakaganda, white red, diba? Simple lang. At kung hindi ako nagkakamali, yan yung tinatawag nilang University White Red. Tapos ayun, dahil maganda nga siya, binayaran ko na kaagad. Wala nang paligoy-ligoy, tapos lumayas na ako kasi magsasarado na nga sila. O ayan, nakauwi na ako ng bahay. O diba, wala pang one minute, nasa bahay na kaagad. Ang bilis, diba? Anyway, ito nga pala yung mga nabili kong sapatos. Ang gaganda, diba? Dalawa yan. Tapos may mga free pa yung sintas, two laces. O diba, bongga? Sana magka-jowa na ako para may magsusuotan ng mga sapatos na yan. Charot! O siya mga katambling, hanggang dito na lang. Tatapusin ko na kasi nakakatamad ng mag-voice over. Pero bago ang lahat, mag-follow na kayo, okay? Ano, nood-nood lang kayo. Walang follow-follow. Mag-follow na kayo. Pero kung ayaw nyo, di wag. Bakit ba?